So ganito ang ganap guys sa labas ng I F C Mall. Naalala ko pa noon, uh, way back two thousand seven, first day, uh, first day off ko dito sa Hong Kong, dito ako dinala ng ate ko kasi sabi niya, masaya daw dito, maraming tao. <laughs> Masasabi ko na masaya nga naman dahil halos lahat na nakikita natin dito is mga kapwa natin Pinoy, mga Pinay, na mga kapwa natin mga domestic helpers. Kaya masaya dahil nagkikita-kita. Pero nung tumagal-tagal na ako dito, hindi na ako masyado naglalagi dito kasi alam niyo kung bakit. Mahal din po ang pamasahe papunta dito. Kung meron kang bibilhin na mga importanteng mabibili na sa mga Pilipino store nyo lang mabibili, so dito na kayo pumunta sa Worldwide Plaza. Pero dahil araw po ng Sunday ngayon, linggo ngayon, napakaraming tao po talaga. Tapos, uh, may mga paninda-paninda sa mga gilid-gilid, parang uh, Pinas style lang din ang makikita mo dito. <laughs> Ayan, ganyan lang ang mga ganap sa ano sa Sabado or Linggo. Pero uh, Linggo talaga ang pinakamasaya kasi halos lahat ng mga domestic kapwa natin domestic helpers nag-day day off ng araw ng Linggo. Pag Sabado, konti lang. Ayan. <laughs> Maraming tao talaga guys. Ayan. Dito na tayo sa Worldwide Plaza. Dito nyo pong mabibili lahat ng mga gusto nyong bibilhin. Pampaganda, pampaputi, mga uh, paborito nyong mga kung ano-anong mga paborito ninyo, mga pagkain, lahat nandyan na. <laughs> Ayan. Mga ukay-ukay, madami dyan sa loob. Mga uh, kung ano-ano, halos lahat nandyan. <laughs> Pumasok lang kayo dyan sa loob. So, ayan, pauwi na kami. Mm. <laughs> Ganito lang ang mga ganap-ganap sa mga buhay-buhay namin every holiday. <laughs> Kung hindi sa ganitong lugar kami pumupunta, umuupo lang kami sa isang sulok, mag-edit-edit ng mga video, tapos mag-TikTok-TikTok. Ganun lang, ganun lang kasimple. <laughs> So gusto ko lang po magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta, pagsubaybay sa mga anik-anik na mga videos. <laughs> See you all next time in the next vlog. Thank you so much for watching, guys.
I'm going under, and this time I fear there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, But it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting